Go for it! Ito ang madiin na sagot ni Governor Delta Pineda ng Pampanga sa isang interview nang magpahayag ng interes ng paglalaro ang NBA superstar na si Dwight Howard na ngayon ay maglalaro para sa Strong Group. Ang Strong Group ay partners ng PBA team ng Converge at dito ay member din sa kanilang staff ay si Jacob Lao. Si Jacob Lao ay isang anak ng billionaire sa Pilipinas at isa rin siyang team manager ng Converge FiberXers sa PBA. Balik tayo sa interview kay Delta Pineda. Sa isang interview, natanong si Delta Pineda, "If Dwight Howard wants to play in the PBA, then Converge FiberXers should go for it." Ang sabi pa ni Gov Delta Pineda, kung interesadong lumaro si Dwight sa PBA, then gawan natin ng paraan. Let's go for it. Let's make it happen for the fans, for the league, and for the team, said Pineda, whose application as Converge governor was denied by the PBA board last May 2023. Kung gusto niyang lumaro sa Converge, good for the team. Imagine mo, meron tayong ex-NBA ang maglalaro. It will be good for the league, for promotion ng Converge. Malaking bagay yon, pahayag pa ni Delta Pineda. Natanong din si Gov Delta Pineda kung worried ka ba sa posibilidad na ang PBA board ay i-revise ang height restriction which was implemented this conference when it was changed to 6'9 limit when it was supposed to be 6'10 since time immemorial. The soft-spoken Pineda expressed optimism. Ang sagot naman ni Delta Pineda tungkol sa tanong kung natatakot ba siya na biglang baguhin ng PBA board ang height restriction kung sakaling kunin nila ang serbisyo ni Delta Pineda. Palagay ko hindi naman para baguhin kasi ilang taon na yung height limit na yan eh, said the discoverer of the PBA stars Calvin Abueva, Ian Sangalang, and even former MVP Arwind Santos. Pag binaba nila ng 6'7 yan, iba na yun. Pero I think they won't do that kasi ikagaganda ng liga yun eh. Yung pagpasok ni Howard, ikagaganda ng liga yan eh, added pa ni Delta Pineda. At naniniwala pa rin si Delta Pineda kung ang PBA ay mag-decide na pababaan ng height limit, Howard can still qualify sa height limit nila. Sabi pa ni Gov Delta Pineda, alam ko 6'8 lang yan kasi sinukat eh. Yung 6'10 niya sa NBA nakasapatos yon, he said. While revealing that he has already tasked Converge team manager Jacob Lao to measure Howard based on the how the PBA is conducting it.
Sinabi ko na yun kila Jacob at sa Converge na try nyo ngang sukatan ng same tape measure ng gamit ng PBA at same process na ginagawa nila para magkaalaman na. Yun ang sabi ni Delta Pineda. Dagdag pa niya, okay lang naman na may restriction, tama lang yun, pero sana maging consistent sila kung ano talaga. Hindi yung nagpapalit every season. So paano yun? He said, while expressing awareness at how fans were suspicious at the sudden change to 6'9 limit to prevent Bay Area Dragons from bringing back prolific big man Andrew Nicholson. Dito'y natanong din as if Howard's possibility of playing for Converge can bring instant championship to the now struggling team. Pineda thinks otherwise. Hindi pa rin tayo sure na kung maglalaro sa Converge si Dwight Howard, magcha-champion agad. Hindi ganon, team pa rin siya, ang sabi ni Delta Pineda. At huling mensahe ni Delta Pineda patungkol sa paglalaro ni Dwight Howard para sa Converge next season. Dinalangan na nga nila Jacob Lau at ng Strong Group eh. Partner ng Converge yun. Need na lang kausapin si Dwight regarding sa pay. Ang dagdag pa ni Gob Delta Pineda.